Yan.
Diyan sa mga... Meron tayong bisita dito si 69 Official Vlog.
69 Official Vlog.
Yan.
Ayan, kasama po natin ang nag-iisang Kasakmol, ang Itag TV na napakasulit at dinadayo talaga dito sa
Benguet. La Trinidad.
Benguet.
La Trinidad Benguet.
Ayan.
Yan.
Grabe. Dinayo ko rin kasi nabalitaan ko na ito ang pinakasikat ngayon at talagang dinarayo. At ito, mapapatunayan natin kung talagang tunay na masarap.
Ayan. So ito pala.
Papatikim na.
Makikita mo ba? Nakita mo?
Nakita ko po.
Oo, nakita niya.
Ano po? Hindi, kunting kita lang.
Ayan. Konting kita lang. Ito pala yung ating pinunag.
Ano po bang pangalan niya?
Pinikpikan overload ito.
Pinikpikan?
Pinikpikan overload. So meron siyang kasamang manok sa ilalim.
Dito kayo makakita na maraming pikpik. Mga 69. Okay, dito kay Kasakmol. Dayuhin nyo at marami siyang pikpik dito. Okay, papatikim niya po sa akin.
Oh, yan. Meron tayong smoke tag dito. Ito yung smoke tag natin.
Yan.
Smoke ribs.
Pilyo ka to.
Ayan.
Kung walang kamatayang talapia ni Idol, meron siyang walang kamatayang pikpik ni Katukmol.
<laughs>
Ay, Katukmol, sorry. Kay Itag TV po pala. Itag TV, sorry, sorry. O, ayan. Titikman po natin.
Ayan. So, syempre magpo-first bite ka.
Ay, syempre.
Siyempre ako magsuserve para kay 69. Ayan. At dahil first time nga niya dito, ayan, kailangan natin ipatikim sa kanila itong tatag natin at saka pinunod naman.
Ayan. Sa ano, balita ko gawa yan sa usok lang, na niluto mo sa usok lang. Tama po ba?
Hindi, pinausukan ko. Hindi ko niluto sa usok. Pinausukan natin yan.
Ah, pinausukan lang.
Pinausukan natin, tsaka natin niluto dito.
Niluto sa sinabawan.
Oo. So, susubukan kita. Siyempre.
Sige po.
Marami na bang nagsusubo sa'yo?
Wala pa.
Wala pa.
Ako yung sinusubo nila.
Ay, ikaw yung sinusubo na.
Boss.
Talaga naman.
Okay.
Susubukan natin tong si 69.
Ang sarap, boss. Grabe, sulit po pala ang lasa, mga ka-69.
<laughs> Hindi pa niya.
Medyo may... Ay, hindi pa. Oh, sorry, sorry.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Oh. Yan na.
Okay.
Ready ka na ba?
Ready na po.
Oh.
Baka yung prank niya na.
<laughs> Ikaw.
<laughs> Hindi, sorry na ano lang ako, nadala lang ako sa mga nagpa-prank sa akin eh.
<laughs> Lagi ang pinaprank ni Idol, ano?
Opo, opo.
Ayan.
Okay na.
Ito, totoo na to.
Totoo na.
Oh.
Titikman ko po. Boss naman, titikman ko na po.
Oh, yan na, yan na. Oh, yun.
Kalimutan ko ang pangalan ko.
Nasaan ka? Nasaan ka?
Nasa ano ako ngayon, Benguet.
Isa pa, isa pa. Bago ka mag review, tikman mo itong...
Parang ano siya?
Ito naman, utag naman ito. Smoke utag.
Parang baboy.
Hindi baboy talaga. <laughs>
<laughs> Gino-joke lang kita. Sarap.
Yun.
Sulit mga ka-69, talagang dinarayo talaga eh. Sulit sa panlasa. Grabe, tinimpla niyo yung sabaw.
Sabaw, sabaw. Bibigyan mo kita ng sabaw, oh.
Ah, ma'am.
Aba, ang galing niya humigop ng sabaw. Tingnan niyo, tingnan niyo.
Ayan, tinan niya. Sarap.
Oh. <laughs> Talaga.
Ang sarap po.
Talagang <laughs> nasanay na to sa prank kay Idol Romeo Katakutan.
Grabe, sulit. Kaya nga eh.
<laughs>
Tsaka ibang klase talaga pag lutong dito, no?
Siyempre, kalan yan from Rigasco.
Siyempre, kalan.
Quality, saan ka pa? Rigasco na mga kasakmol.
Iba talaga dito pag niluto sa Rigasco na to, no?
Yun. <laughs>
Masarap. Ay, follow po natin, suportahan po natin si Itag TV po.
Shoutout sa inyong lahat dyan. Follow nyo yung page natin, Itag TV, mga kasakmol at saka ka 69.
69.
Yun. <laughs>
Ang dami pik-pik dito. Punta na kayo. Let's go!